Good day mga idol. Ito nga yung ating part one kung saan nagtanim tayo ng mga vegetable seeds. Meron nga tayo ditong dalawang uri ng beans. Parehas nga itong Blue Lake, pero ang isa pole beans at yung isa naman sitting beans. At dalawa ring uri ng pechay. Ang green changkang pechay, ang Choy F one o yung tinatawag nilang butchoy pechay. At ang huli naman ang ating patani seeds. Ayan. Next naman ito guys, ang ginawa natin sa part one ay nag-cultivate tayo ng lupa. Syempre para lumambot ito, syempre nilagyan din natin ng white powder na dolomite, calcium at magnesium, at ito nga guys ay slow release. Dito oras na para itanim natin yung ating mga seeds. Una na nga na naitanim natin yung sitting beans. Next ang green changkang pechay. Sumunod naman ang Choy F one o yung tinatawag nilang butchoy pechay. Next ang Blue Lake beans na pole beans yung gumagapang naman. Ang huli yung ating patani syempre. Good day mga idol! Ayan, update natin sa ating mga vegetable seeds na itinanim nung last April five, twenty twenty-five. So ngayon guys ay April eighteen, twenty twenty-five. So sa thirteen days niya guys, ayan. Papakita ko sa inyo kung gaano na sila kalaki. At pwedeng pwede na natin silang i-transfer. Lalong-lalo na yung ating mga pechay. Ayan. Papakita ko sa inyo guys. Tara! thirteen days nakalipas guys. Yan, ito na yung ating mga gulay. Ayan, malalaki na nga sila. Nasa two to four inches na sila. At ito naman yung ating mga pechay. Nasa one to two inches naman na sila. Ngayong araw guys, ito yung ating gagawin. Mag-transfer na tayo ng mga pechay natin. Bago ang lahat, diligan muna natin yung lupa para lumambot ito. Nang sa gayon, hindi nga tayo mahirapan sa pag-transfer ng ating mga pechay seedlings. Siyempre, para magtuloy-tuloy na rin ang ating pagtatanim. Next guys, kumuha nga ako dito ng stick. Ito nga yung gagamitin ko para sa paglipat ng ating mga pechay seedlings. Para na rin sa proteksyon ng mga ugat para hindi ito mapuputol. So yan guys, sa pag-transfer ko nga ng mga pechay natin, pinipili ko muna yung mga pinakamalalaki. At isinunod ko naman yung may mga kaliitan. Sa wakas guys, tapos na tayo at ang next naman ang last pagdidilig natin sa kanila. Ayan, sa tindi ng init ngayon guys, dapat umaga hapon ang dilig natin sa ating mga gulay. Para nga hindi madelay ang kanilang paglaki at ito'y magtuloy-tuloy. Sa ating mga gulay guys, hindi hindi tayo gagamit ng insecticide, ng pang-spray. Siyempre para safe tayo. Yan guys, tapos na yung ating part two, ang pag-transfer nga ng ating mga pechays. Sa ating mga beans naman, ayan, hihintayin lang natin silang lumaki para makapagpabunga. Ganun na rin sa ating patani guys, ayan. Dito guys, kung mapapansin nyo sa ating gitna, may mga naiwan pang mga kumpol. Ayan, nagkulang nga tayo ng kama at napasobra yung ating lagay ng mga seeds. Pero walang problema yan guys, hahanapan natin ang paglalagay ng mga yan. Salamat, aabangan natin ang part three. Sheesh!